Makikita niyo yan guys, yan marumi yan guys, nilagyan ko siya ng suka. Suka guys, para mawala yung dumi dyan. Mawala siya. Kaya pinakuluan ko muna yung tubig na may suka para malinis siya. Tignan niyo mamaya guys pag anong resulta ng matapos na siyang kumulo. Kasi marumi na siya guys, eh. Marami na siyang white white sa ano, puting puti na marumi na siya dyan, nakikita. Kaya pinakuluan ko muna siya pinakuluan ko muna, nilagyan ko siya ng ice. Kaya ito guys, tapos na siya guys, kumulo guys. Tingnan natin. Tingnan natin guys, makikita niyo. Yan guys, oh. Hindi nawala na yung ano guys, malinis na siya. Diba? Yan. Oh. Wala na siya guys, yung puti dyan sa tabi. Guys, linisan na siya guys. Kailangan suka lang ang pang ano niya guys. Diba? Wala nang puti-puti, malinis na siya. Diba? Nakita niyo. Wala na, sinaw na siya. Wala na siyang dumi. Ayan. Pag kailangan mo maglinis, lagyan mo lang ng suka. At saka pakuluan. Kunti lang tubig, pakuluan. Lagyan mo ng suka. Marami. Salamat sa mga nanonood, panagpapanood ninyo. Thank you.